Cristy.
Cuz, mukhang si Shaira na yan. Alam mo, babae niya hindi talaga natatakot yan.
Cristy, ano ka ba? Eh, paano kung si Shaira nga yan, tas may dalang armas, anong magagawa niyan, ha?
Kung may armas siyang dala, edi sana kanina niya pa tayo sinugod dito. Hindi ako natatakot sa kanya, Cuz. Bahala siya, siya matakot sa akin.
Cristy, tama na. Ano?
Sabi ko sa'yo, Cuz, si Shaira talaga tong babaeng to eh.
Cristy, ano ba yan?
Anong ginagawa mo dito, ha, Shaira?
Tama na! Cristy, stop!
Ba't ka nandito? Ha? Anong balak mo? Anong balak mo ngayon, ha?
Cristy, tama na!
Ha? Duwag ka pala eh, no?
Cristy!
Hanggang dito, no, Shaira? Ano? Ha? Gusto mo ba yung...
Stop! Stop! Umalis na siya, okay? Tsaka baka nga hindi si Shaira yan, Kaz. Baka nagkamali ka lang.
Ano mukha niya eh?
Tara na, tara na.
Gusto niya pa yata basagin ko yung salamin ng kotse niya eh.
Tama na. Let's go. Ako na, ako na.
Sir, malakas yung kutob ko na si Shaira yung nasa labas ng bahay namin kanina. Nagmamanman siya.
Teka, ano itsura ng sasakyan?
Um, gray na sedan, tinted yung mga bintana. Yung plaka, sir, nagsisimula sa letter F.
Ah, sige. Kakausapin ko yung mga tauhan ko na to be on lookout doon sa sasakyan na yan. Sige na, Cristy.
Ah, sige po, sir. Teka lang.
Cuz,
Di ba sabi ko sa'yo, bawal kang magpakita kay Cristy?